Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang may pinakamataas na panganib sa lindol sa buong mundo, dahil nakapwesto ito sa tinatawag na Pacific Ring of Fire at nakapaloob sa Philippine Mobile Belt, napapalibutan at tinatahak ng maraming aktibong fault line ang ating kapuluan. Mula sa mahabang Philippine Fault Zone na bumabagtas mula Mindanao hanggang Luzon, hanggang sa Marikina Valley Fault System na dumadaan mismo sa puso ng Metro Manila at sa mga offshore na fault gaya ng Lubang Verde Passage Fault System, lahat ng ito ay patuloy na gumagalaw at may potensyal magdulot ng malalakas na lindol. Ang pag-unawa sa mga fault line na ito ay mahalaga upang mapaghandaan natin ang mga sakunang maaaring dumating. Mga pangunahing sistema ng fault sa Pilipinas. Philippine Fault Zone, PFZ. Isang kaliwang lateral na strike-slip fault na may habang humigit kumulang 1,200 kilometro mula Davao sa Mindanao, tumatawid sa Leyte, Masbate, Silangang Luzon at umaabot hanggang Ilocos sa Hilagang Kanlurang Luzon. Aktibo ito at may tinatayang slip rate na 2 hanggang 2.5 sentimetro bawat taon. Marikina Valley Fault System, Valley Fault System. Isang kanang lateral na strike-slip fault na dumadaan sa Metro Manila, Quezon City, Marikina, Pasig, Taguig, Muntinlupa, at umaabot hanggang Cavite at Laguna. Lubhang aktibo at mahigpit na binabantayan. Lubang Verde Passage Fault System. Isang offshore na kaliwang lateral na strike-slip fault sa pagitan ng Batangas at Mindoro na may kaugnayan sa lindol na may lakas na magnitude 6.6 sa Calatagan noong 2021. Ang Pilipinas ay nasa loob ng Philippine Mobile Belt na aktibong naiipit sa pagitan ng mga tectonic plate. Kaya laging maging handa.